Hello! Si Kuya Nuts po ang inyong lingkod. Ang video ito ay pagpapatuloy pa rin ng ating series sa ele- uh, elementary circuit practices. So, ang ginagawa natin, gumagawa tayo ng mga wiring diagram. At ang wiring diagram na gagawin natin ngayon ay para sa single pole master switching. Yan, gagawin natin yan ng mga diagram. Single pole, magko-control siya, master switch siya ng tatlong ilaw. Pero yung tatlong ilaw na may kanya-kanyang individual switch. Okay? Gamitin ulit natin itong ating workbook sa elementary circuit practices. So, ito pang-anim na sa ating practice para makagawa tayo ng mga wiring diagram. So, tingnan natin kung anong uri naman, anong klase ng practice ang bibigay sa atin. Job number six, single pole master switching. Itong klase ng koneksyon na to ng ilaw ay uh, merong master switch at saka may tatlong three-way switch. Kapag ka ang ating master switch ay nasa off position, ang ating three-way switch na ayan ang control line, no, na nagko-control sa bawat ilaw, itong switch A, ko-control niya itong number one, switch B, itong ilaw number two, switch C, ko-control niya itong ilaw na to. Parang lumalabas, single pole switching tayo. Itong switch na to, ko-control niya to on, off, on, off. Kapag ito ay nasa off position. At kapag ang ating master switch ay nilagay natin sa on, kahit anong posisyon gawin natin sa tatlong switch na to, hindi natin mapapatay ang ilaw unless i-off natin ang ating master switch. Ganyan ang uh, setup natin dito. Tapos, kailangan sumunod tayo sa restraint natin sa ating conduit plan. Diyan lang dadaan ang ating wiring. So, unahan uli natin ang ating sarili. Pakita na natin ang ating wiring plan. Ito, ganitong ating wiring plan mula sa ating wiring diagram. At uh, siguro, lito pa kayo dahil iba sa inyo, ngayon lang nakita yung master switching na yan. Ito ang magpapaliwanag sa atin yan. Yung ating ladder diagram, dito makikita ninyo. Ganyan ang ganyan natin isa-set up yan. Dito natin makikita ang logic niyan. O kapag ka ang ating master switch ay nasa off position, Ganyan. Ang ating bawat switch A, B, C, pagka nilagay natin sa uh, up position, itong switch A, dadalo yung kuryente mula hot papunta sa light number one, at pag ito nakababa, di walang kuryente, di off yan. Ganon din yung B at saka C. Pag in-up position natin yan, magkakaroon ng ilaw. So, single pole switching lumalabas. Itong ating three-way switching. Pero, kapag ka itong ating switch ay inilagay natin sa on position itong master switch, yung tatlong ilaw na yan, magkakaroon ng kuryente at iilaw. Kahit anong gawin nating pitik dito sa tatlong three-way switch na to, hindi tayo makakapatay ng ilaw unless ilagay natin itong ating master switch na single pole switch sa off position. Ganyan. Ganyan natin yan iwa-wire. So, pupunta na tayo sa blackboard. Papakita natin sa inyo step by step paano natin iwa-wire ito. Bigyan muna natin ng maikling definition ng ating mga drawing. So, ang conduit plan, wiring plan, wiring diagram, at saka ladder diagram, ayan ang maikling description. So, yung binibigay sa ating exercise, ang naka-drawing ay yung conduit plan. Tas mula dyan, gagawa tayo ng ating wiring plan, wiring diagram, at saka ladder diagram. So, ang ating conduit plan para sa ating single pole master switching ay itong binigay sa atin. Mula rito, mahihirapan tayong gumawa ng ating mga wiring plan tsaka ladder diagram. Kung hindi ko ipapakita sa inyo yung bagong switching pattern na gamit ng three-way switch bilang single pole switch. So, bali, kung gusto natin gawing single pole switching ang ating three-way switch, ganito ang koneksyon. Yung common, ang kakabitan natin ng switch leg. At saka, yung isang terminal dun sa dalawang terminal na papalo ang ating uh, paddle na nakakabit sa common, eh nakakabit sa hot. So, kung wala ito, mahihirapan tayong gumawa ng ating ladder diagram mula rito sa conduit plan na ito. So, ito ang gagamitin natin na iba kesa dun sa unang mga exercise natin na pinaliwanag natin yung standard uh, switching pattern, three-way switching, tsaka standard single pole. So, nag-a-advance na tayo. Ano na tayo? Exercise number six. So, Pakita na natin kung paano single pole master switching ladder diagram. Binuo ko na kagad kasi para mabilis at saka maganda ang drawing. So, kung inyong papansinin, ito switch D. Switch D ang ating master switch. So, kinokontrol niya yung tatlong ilaw. Kapag ka naka-off ang ating switch D, ang ating light one, light two, at saka light three, pwede nating i-on-off yan gamit ang three-way switch na nagko-control sa bawat isa sa kanila. So, pag naka-off ang ating master switch, pwede tayong magpailaw sa light one na gamit ang three-way switch A. Pag pumalo ito sa itaas, dadali ang kuryente sa hot papunta sa switch leg, papunta sa ating ilaw, pabalik sa supply ng kuryente. Ganon din yung ating light number two, ang nagko-control dyan, itong three-way switch B. Dadaan ng kuryente sa hot, pag ipinalo natin sa up position ng ating uh, paddle ng switch B, dadaloy din ng kuryente at pag binaba natin, mawawala yung kuryente. So, single pole switching ang bawat isa sa mga ilaw na ito. Pero, kapag ka in-on natin, nilagay natin sa on position ang ating master switch, iilaw yung tatlo. Kahit anong palo natin dito sa tatlong switch na yan, hindi tayo makaka-off ng ating mga ilaw. Hindi mamamatay ang mga ilaw na ito unless i-off natin yung ating master switch. So, yan ang gamit ng master switching. Tapos eh, single pole ang gamit ng ating three-way switch. Okay? So, yan ang ating ladder diagram. Yung conduit plan naman natin, mula dito sa ladder diagram, gawin nating wiring plan. So, unahin na muna nating ikabit dito sa ating wiring plan yung ating mga power supply conductor. Itong H, oh, madali. Nakakabit lahat sila sa mga switch, yung, yung hot, hot wire natin. Tapos, madali ring sundan pagka ikakabit natin yung ating return path sa ilaw, sa isang terminal ng ilaw. So, yan ang gagawin natin una para ang matitira na lang yung mga switch leg na lang ang ating ikakabit dito, ang ating susulak. So, let's go. Unahin na muna natin yung hot. Mula sa home run, maglalagay tayo ng isang hot. Hot dito. Supply sa B. Supply sa switch C. Hot. Tsaka supply sa master switch natin. Hot.
Okay. So, ngayon, doon naman tayo sa return path, papunta sa tatlong ilaw. So, maglalagay tayo ng return path dito sa tatlo. So, meron tayong return. Papunta dito, meron tayong return. Papunta sa two, kailangan natin ng isang return dito. Return, return. Sa three, palalakarin natin, return, return. Okay, madali na. Lagyan naman natin ngayon, unahin natin. Lagyan ng switch leg itong master switch natin. So, ang switch, nakita natin, may nailagay na natin yung hot. So, switch leg D na lang ang kulang. So, ilagay natin switch leg D. Yan. Okay. So, nailagay na natin. Yun namang switch leg A, switch leg uh, B, tsaka switch leg C. So, itong A nakakabit sa one. Lagay natin. Switch leg A. Ganon din. Then switch leg B dito sa two. Switch leg B. Tsaka yung isa, switch leg C. Ayos ba? Ang switch leg D, naikabit lang natin sa three-way switch B. So, kailangan ikabit pa natin siya sa three-way switch C at saka sa A. So, lalagyan natin ito ng switch leg D. Saka ito, switch leg D. Ayan. Kompleto na. Tingnan pa natin mabuti. Baka may naligta pa ako. Switch leg A, switch leg D. Lahat sila may switch leg na pabalik. Okay na. Parang tama na lahat. So, gawin na natin yung ating wiring diagram. Mahirap gamitin ito. Sundin na lang natin to. Kasi mas madali, oh. Kailangan meron tayong color coding para hindi tayo malito. So, gaya ng sinabi ko sa mga ibang exercises, pagka hot wire, gamitin natin kung maaari, black, red, tsaka blue. Tapos, kung meron tayong grounded conductor, white lang yan. At kung meron tayong pinapasok dyan na grounding conductor, green lang yan. Yung white tsaka yung green, hindi yan nagagamit sa hot o sa mga traveler o switch leg. Ngayon yung switch leg at tsaka yung traveler, pwede na yan sa purple, yellow, orange, brown. So, pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay, ano. Mas maganda kung iba-iba ang kulay bawat, uh, bawat kategory ng conductor na ikakabit natin para hindi tayo malito.
So finally, mula sa ating wiring plan, ginawa ko na, oh, tinapos ko na yung ating wiring diagram. Kasi kung dito gag kung dito ko siya gagawin, katulad ng ginawa natin ditong inisa-isa natin, eh magtatagal. Tapos, ang pangit pa ng drawing, hindi nyo makikita yung mga conductor na dire-diretso. At least dito, mas maganda ang itsura. Bagamat magulo, kaya nga, ito, mahirap ibigay sa bagito. Kadalasan yung ating ladder diagram at saka yung wiring plan, ang pinagsasabay nating ibigay para mas madaling intindihin. Ngayon, katulad dito, bibilangin na lang natin yung pumapasok yun na conductor kung ilan dun sa loob ng conduit. Tulad dito, may dagdag tayong conduit dito. So, tatlo, tatlo. So, tatlo rin, tatlo, dalawa, dalawa, o taga-tagalawa. So, kung may color coding tayo, hindi tayo malilito dahil may pangalan nito eh. Tapos lalagyan pa natin ng color coding pag iwa-wiring na natin. So, mas madali. Tapos, huwag nyo rin kakalimutan kung ano yung nilagay ninyong subscript sa, sa bawat uh, uh, pangalan nitong ating mga conductor, eh, ilagay nyo rin dito para mas madaling intindihin. Kahit ibigay natin sa ating mga apprentice, hindi na natin babantayan kasi nakalatag na riyan, oh, ang detalye. So, ayan. Tapos na tayo sa master switching. Uh, gamit ang three-way switch bilang single pole switching. So, sana nagustuhan ninyo ang uh, video ito. Pupunta na tayo sa ating exercise number seven. Dalawa na lang ang nalalabi para sa mga light switching natin. Ito naman, sa susunod na video, iwa-wiring na natin to. Gagawin na natin sa board. Lalagyan na natin ng mga conductor yung ating mga conduit at saka yung ating mga light outlet at saka switch outlet. Pailawin natin. Hello! Ako si KuryenteNuts. Hello! Ako si Kuya Nuts, ang KuryenteNuts. Ang video ito ay pagpapatuloy.